Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pamamahagi ng tulong sa halos walong libong residente na biktima ng sunog sa Tondo, Maynila. Tiniyak ng Pangulo na tutulong ang pamahalaan na muling maipatayo ang mga nasira nilang bahay. Si Cleizl Pardilla sa detalye.
Kabuwanan na ni Shefa sa darating na Nobyembre. Pero ang kanilang bahay at mga gamit para sa kanyang isisilang na anak natupok ng apoy.
Sobrang bigat po. Kasi pinag-ipunan po namin.
Isa si Shefa sa halos walong libong residente sa Tondo, Maynila na nasunugan nitong Sabado ng September thirteen. Tumagal ng sampung oras ang apoy na nagpaabo at umubos sa daan-daang kabahayan sa Happy Land. Nananatili sila ngayon sa Antonio J. Villegas Vocational High School at General Vicente Lim Elementary School na kapwa binisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Handog ng Pangulo, kahon-kahong pagkain, gamit panlinis ng sarili at sleeping kit. Nakatanggap din sila ng tig labinlimang libong pisong tulong pinansyal na aabot sa tatlumpu't tatlong milyong piso.
Hindi lahat ng pamilya pare-pareho ang pangangailangan. Meron yung may bata, may sanggol, meron yung mga mas matanda. Kaya iba-iba. Kaya nagbibigay po kami ng cash para meron kayong gagamitin para sa sarili ninyong pangangailangan, para sa pamilya ninyo.
Maraming salamat kasi ano, nakatulong siya ng maraming taong nasunugan.
Tiniyak ng presidente na sa oras na maari nang makabalik sa Happy Land, tutulong ang pamahalaan para muling maipatayo ang kanilang mga nasirang tahanan.
Asahan po ninyo, ang gobyerno ninyo nandito, binabang-, binabantayan kayo, inaalalayan kayo, at titiyakin namin na maalagaan namin kayo.
Cleizl Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.